Hello, what's up mga ka-Chef Koy? Magandang araw po sa inyong lahat dyan mga ka-Chef Koy. For today's video mga ka-Chef Koy, ipapakita ko lang sa inyo kung paano ako maghimay ng malunggay. Kasi yung ulam po namin ngayon, pritong bangos na may gulay na malunggay. So ito na yung malunggay mga ka-Chef Koy, tinanggal ko na sa, sa tangkay niya. Kaya ito na siya. Yun. So mayroon po tayong natitira ganito. Hindi naman to pwede ihalo to sa pagluluto kasi ano to siya, parang mapait sobra at saka mahalay siya tingnan pagkasama to. Ngayon ituturo ko sa inyo kung paano ang tamang paghimay na mabilis na paraan. So hindi po pwede uh, isa-isahin kasi matagal to bago matapos yung paghimay mo. Kasi yung dami po nito, abutan ka nito ng siyam-siyam. Pero nung gagawin ko lang mga ka-Chef Koy, mayroon pa akong technique na ituturo sa inyo. Mayroon pa ako ditong adara ng keso. Ayan. Itong adara ng keso, hindi ko to aadarin ng ganito kasi madudurog yung gulay. So ang gagawin ko lang, ganito lang mga ka-Chef Koy. Tingnan nyo maigi. Ayun. Mayroon po tayong ano dito, dulo. Ang gagawin lang natin, papasok ko lang dito sa dulo, sa butas. Ay, baliktad. Butas, ayan. So pag nakapasok na sa butas to mga ka-Chef Koy, ihilahin mo lang to. Yun. Ganito na siya, tanggal na. Ulit, ulitin ko mga ka-Chef Koy. Pinasok ko sa, sa dulo, uh, butas, yung dulo. Tapos, hilahin ko lang to. Yun. O, diba? Nandito lang. Tapos, tanggal na. Ulit. Pasok ko dito sa butas. Ano yung dulo? Tumupi. Yan. Hilahin na natin to. So, tanggal na. Ito na siya. Oh. Ito yung mabilis na paraan mga ka-Chef Koy. Yun. Yun. O, di ba? So, kung wala kayong adara ng keso, mayroon naman, kung mayroon kayong strainer dyan na medyo malaki-laki yung butas, ayan. So, ito lang yung gagawin nyo mga ka-Chef Koy para mabilis ang paghimay nyo. Yun. Itong technique na to, mabilis. O, di ba? So, yun lang mga ka-Chef Koy. Kung nagustuhan nyo itong video na to, uh, paki-follow at paki-subscribe naman po ng aking YouTube channel, Chef Arnel, and follow my Facebook page, Chef Koy Arnel. Ayun, nabubulo na si Chef Koy Arnel. So yun lang mga ka-Chef Koy. Kung nagustuhan nyo ito, maraming maraming salamat. At sana mayroon kayong natutunan sa aking video na ginawa. Ayun, hanggang dito na lang. Ingat po tayong lahat mga ka-Chef Koy. God bless you all. Bye-bye. Thank you.